After ng restaurant, dumaan din kami sa CVS. Tumitingin ako dito ng liquid eyeliner. Pero wala silang waterproof. Eh yun lang kasi yung gamit ko kaya hindi ko na kinuha yan. So tumingin-tingin na lang ako dito kung anong pwede nating ipalit. So eto nga yung nakuha ko, eto yung pangkilay. Eto yung kulay nito ay dark brown siya. So ito, ang presyo nito ay $6.29 ang isa. Kukuha tayo ng dalawa. Ang deal ngayon sa CoverGirl, kapag bumili ka ng dalawa, may $6 na extra buck na makukuha ka. And then, i-combine natin itong transaction na to. Kukuha din ako ng dalawang soft soap body wash. Sa app ng CVS, eto yung mga digital coupon na gagamitin ko. Ang total natin before coupon ay $25.76. At after ng coupon, ang binayaran ko lang ay $14.56. At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na $10 na extra buck. Second transaction, dahil kailangan namin ng paper towel, kukuha tayo nito. Ang dating presyo nito ay $15.79. At ngayon, nakasale siya ng $10.79 ang isa. At kapag bumili ka ng worth $20, may $5 na extra buck na babalik sa'yo. Kukuha tayo ng dalawa. Ang total natin before coupon ay $21.58 plus tax.
Ito sa second transaction, wala siyang manufacturer coupon. So ang gagawin natin, gagamitin natin yung extra buck na $10 na nakuha natin sa first transaction.
Ang total na babayaran natin kasama ang tax ay $22.88. At after ng coupon, ang babayaran na lang natin ay $12.88. After natin magbayad ng $12.88, may bumalik pa sa atin na $5 extra bucks. Third transaction, ito yung kukunin natin. Kukuha tayo ng mouthwash. Ito ay nakasale ng $5.49 and then kapag bumili ka ng isa, may $2 ka. Limit of 2, kaya pwede tayong kumuha ng dalawa. May nakita ako dito na manufacturer coupon, magagamit natin to. And then gagamitin din natin yung $5 na nakuha natin sa second transaction, yung $5 na extra buck. Na-clip ko din yung digital coupon sa app ng CVS. Ready na tayo para magbayad. Ang total natin before coupon ay $10.98 plus tax. And then habang nagbabayad ako, ang sabi sa akin ng cashier, expired na daw pala yung manufacturer coupon na nakadikit sa mouthwash. So dito ang total na binayaran natin ay $4.98. And then after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na $4 na extra bucks.
La la la.
Nakalabas na tayo ng CVS at ito na lahat yung pinamili ko.